Isa sa mga bansang madalas pag-usapan, lalo na sa mga usaping pangturismo at kultura, ay ang Pilipinas. Maraming dahilan kung bakit ito sikat sa buong mundo dahil sa nakamamanghang kalikasan, mayamang kasaysayan, at mainit na pagtanggap ng mga tao. Pero sa kabila ng kagandahan at yaman ng kultura ng Pilipinas, napakaraming maling paniniwala at kasinungalingan ang naidikit sa bansa at sa mga Pilipino. Kapag tinanong mo ang mga dayuhan o kahit ang ilang Pilipino mismo, marami sa kanila ang naniniwala sa mga stereotype na ito. Ang masama pa, madalas na pinapalaganap ito ng media at ng mga kwentong hindi nasusuri ng maayos. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang sampung pinakamalaking kasinungalingan at maling paniniwala tungkol sa Pilipinas. May ilan sa mga ito na tiyak na magugulat ka, at ang iba naman ay maaaring baguhin ang pananaw mo tungkol sa bansa at sa mga Pilipino. Kaya kung handa ka nang malaman ang katotohanan, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel, at i-share ito sa iba para mas marami pang makaalam ng katotohanan tungkol sa Pilipinas. Simulan na natin! Sampu. Tahimik at masunurin ang mga Pilipina. Isa sa pinakakumakalat na maling paniniwala tungkol sa mga Pilipina ay ang pagiging tahimik at masunurin. Maraming dayuhan at maging ilang Pilipino ang naniniwala na likas na mahinhin, hindi palaban, at sunod-sunurin lang ang mga kababaihan sa Pilipinas, pero malayo ito sa katotohanan. Totoo na marami sa mga Pilipina ang pinalaki sa konserbatibong kultura na pinahahalagahan ang modesty at paggalang sa nakatatanda, pero hindi ito nangangahulugang mahina sila o walang sariling boses. Maraming Pilipina ang matatag, may matibay na opinyon, at hindi natatakot ipaglaban ang kanilang paniniwala. Sa katunayan, makikita mo ito sa larangan ng negosyo, politika, at sining. Maraming Pilipina ang nangunguna at nagtatagumpay sa iba't ibang larangan. Ilang halimbawa nito ay sina Leni Robredo sa larangan ng politika, si Pia Wurtzbach sa larangan ng pageantry, at si Lea Salonga sa sining. Ang pagiging tahimik o mahinhin ng ilang Pilipina ay kadalasang dahil lamang sa paggalang sa kultura ng bansa o dahil sa kakulangan ng kumpiyansa sa pagsasalita ng wikang banyaga tulad ng English. Pero huwag magpalinlang, ang mga Pilipina ay may tapang, talino, at kakayahan na kayang makipagsabayan sa iba. Kaya't sa susunod na marinig mong sinasabing mahinhin at mahina ang mga Pilipina, alalahanin mong ito ay isang kasinungalingan. Ang mga Pilipina ay matapang, marunong, at may sariling boses. Siyam. Isang malaking lupa lang ang Pilipinas. Kapag naririnig ng mga tao ang salitang Pilipinas, iniisip ng karamihan na ito ay isang malaking piraso ng lupa tulad ng Japan o South Korea. Pero ang katotohanan ay mas komplikado at mas kahanga-hanga kaysa doon. Ang Pilipinas ay binubuo ng mahigit pitong libong isla. Sa kabuuang bilang ng mga isla, tinatayang dalawang libo lamang ang may naninirahan.
Ang natitirang libu-libong isla ay nananatiling ditirahan, misteryoso, at naghihintay pang tuklasin. Isa ang Pilipinas sa pinakamalalaking arkipelago sa buong mundo na may lawak na humigit kumulang three hundred thousand square kilometers o one hundred fifteen thousand eight hundred thirty-one square miles. Nahahati ito sa tatlong pangunahing pangkat ng mga isla. Luzon, matatagpuan dito ang kabisera na Maynila at iba pang pangunahing lungsod tulad ng Quezon City at Baguio. Visayas, kilala sa mga magagandang beach tulad ng sa Boracay at sa mayamang kultura nito. Mindanao, tahanan ng malalawak na kagubatan at natural na yaman tulad ng Mount Apo, ang pinakamataas na bundok sa bansa. Ang pagkakaiba-iba ng mga isla sa Pilipinas ay nagpapakita ng lawak ng kultura, wika, at kalikasan sa bansa. Kaya't sa susunod na marinig mong isang malaking lupa lamang ang Pilipinas, tandaan mong ito ay isang komplikado at kamangha-manghang arkipelago. Walo. Hindi marunong mag-English ang mga Pilipino. Isa sa pinakakaraniwang maling paniniwala tungkol sa Pilipinas ay ang ideya na hindi marunong mag-English ang mga Pilipino. Maraming dayuhan ang nag-aakalang mahihirapan silang makipag-usap sa mga Pilipino dahil sa di umano'y kahirapan ng mga ito sa pagsasalita ng English. Pero ang totoo, ang Pilipinas ay isa sa mga pinakamagagaling na English-speaking countries sa Asia. Mula pagkabata, tinuturuan na sa mga paaralan ang English. Ginagamit ito sa negosyo, sa mga paaralan, sa entertainment, at sa pang-araw-araw na usapan. Kahit sa mga rural na lugar, karaniwang may kakayahan ang mga tao na makaintindi at makipag-usap sa English. Bagamat may accent ang ilang Pilipino, mahusay at kumpiyansa silang makipag-usap sa English. Ang Pilipinas ay isa sa mga pangunahing bansa sa Asia na kilala sa kakayahan sa English, kaya't ang maling paniniwala na hindi marunong mag-English ang mga Pilipino ay isang malaking kasinungalingan. Pito. Tagalog lang ang wika ng Pilipinas. Kapag sinabing Pilipino, iniisip ng karamihan na ang ginagamit na wika ay Tagalog, pero hindi ito totoo. Ang Pilipinas ay tahanan ng mahigit dalawandaan na wika at dialekto. Maliban sa Tagalog, malawak ding ginagamit ang Cebuano, Ilocano, Hiligaynon, Waray, Kapampangan, at marami pang iba. Ang Filipino ay opisyal na pambansang wika, ngunit karamihan sa mga Pilipino ay multilingual at kayang makipag-usap sa iba't ibang wika. Ang wika ng Pilipinas ay sumasalamin sa mayamang kasaysayan at impluwensya ng iba't ibang kultura tulad ng Spanish, American, Chinese, at Malay. Anim. Iisa lang ang kultura ng Pilipinas. Ang totoo, ang kultura ng Pilipinas ay hindi iisa, ito ay pinaghalong impluwensya ng iba't ibang lahi at tradisyon sa loob ng maraming siglo. Ang mga tao sa Luzon, Visayas, at Mindanao ay may kanya-kanyang kaugalian, pagkain, at paniniwala.
Ang sayaw na tinikling ay nagmula sa Visayas, habang ang singkil ay nagmula sa Mindanao. Ang pagkain tulad ng adobo at sinigang ay may iba't ibang bersyon depende sa rehiyon. Ang diversity ng Pilipinas ang isa sa mga dahilan kung bakit ito kakaiba at natatangi. lima. Mga call center agent at yaya lang ang kayang gawin ng Pilipino. Maraming tao, lalo na sa ibang bansa, ang naniniwala na ang mga Pilipino ay pangkaraniwan lamang na nagtatrabaho bilang call center agents o nannies sa ibang bansa. Bagamat totoo na maraming Pilipino ang magaling sa mga trabahong ito at kinikilala sa buong mundo sa kanilang sipag at galing sa customer service at pag-aalaga, hindi ito nangangahulugan na dito lamang sila mahusay. Ang totoo, multi-talented at highly skilled ang mga Pilipino sa iba't ibang larangan. Sa larangan ng medisina, maraming Pilipinong doktor at nurse ang nagtatrabaho sa pinakamalalaking ospital sa buong mundo. Sa larangan ng engineering at I T, may mga Pilipinong nagtatag ng mga startup at nag-aambag sa malalaking tech companies tulad ng Google, Microsoft, at Apple. Sa entertainment, kilala ang mga Pilipino sa kanilang mga talento sa pagkanta at pagsayaw. Halimbawa na lang sina Lea Salonga, na sumikat sa Broadway at West End, at sina Bruno Mars at Olivia Rodrigo na may dugong Pilipino at nagtagumpay sa international music industry. Sa larangan ng sports, nakilala ang mga Pilipino sa boxing sa pamamagitan ni Manny Pacquiao at sa weightlifting sa pamamagitan ni Hidilyn Diaz na nag-uwi ng kauna-unahang Olympic gold medal ng Pilipinas. Maraming Pilipino rin ang matagumpay na negosyante at innovator. May mga Pilipinong nagtatag ng kanilang sariling negosyo sa larangan ng pagkain, teknolohiya, at kalakalan na umunlad sa pandaigdigang merkado. Kaya't kung may marinig kang nagsasabi na ang mga Pilipino ay pang call center o yaya lang, ipaalala mong maraming Pilipino ang matagumpay sa iba't ibang propesyon at industriya sa buong mundo. Apat. Sentro ng negosyo ang Maynila. Karaniwan ng iniisip ng mga tao na dahil Maynila ang kabisera ng Pilipinas, ito rin ang sentro ng negosyo at ekonomiya ng bansa. Pero ang totoo, ang tunay na business hub ng Pilipinas ay matatagpuan sa Makati at Taguig. Bakit Makati at Taguig ang sentro ng negosyo? Isa. Makati tinaguri ang financial center ng Pilipinas dahil narito ang headquarters ng mga pangunahing bangko at korporasyon tulad ng Ayala Corporation at B D O. Dalawa. Taguig dito matatagpuan ang Bonifacio Global City, B G C, isang modernong business district na puno ng mga matataas na gusali, high-end na shopping malls, at luxury hotels. Sa B G C makikita ang mga multinational companies tulad ng Google Philippines, Facebook Philippines, at iba pang malalaking tech firms.
Tatlo. Ortigas, Pasig City, isang mahalagang business district kung saan matatagpuan ang mga pangunahing opisina ng San Miguel Corporation at iba pang malalaking korporasyon sa bansa. Bagamat mahalaga pa rin ang Maynila sa kasaysayan at politika ng bansa, ang ekonomiya at negosyo ng Pilipinas ay umiikot na ngayon sa Makati at Taguig. Kaya't sa susunod na marinig mong sinasabing Maynila ang business capital ng Pilipinas, ipaalala mong Makati at Taguig na ang bagong sentro ng negosyo ng bansa. Tatlo. Karaniwang kumakain ng aso ang mga Pilipino. Isa ito sa pinakamasamang maling paniniwala tungkol sa Pilipinas, ang ideya na ang pagkain ng aso ay pangkaraniwan sa bansa. Bagamat may kaunting tribo sa malalayong lugar sa Pilipinas na may ganitong kaugalian sa kanilang sinaunang tradisyon, hindi ito pangkaraniwan sa modernong lipunan ng Pilipinas. Ano ang katotohanan? Sa kultura ng mga Pilipino, ang aso ay itinuturing na bahagi ng pamilya at hindi pagkain. Noong nineteen ninety-eight, ipinasa ang Animal Welfare Act na nagbabawal sa pagkatay ng aso para sa pagkain. Sa lungsod, marami nang makikitang mga dog cafe at mga pet adoption centers na nagtataguyod ng pag-aalaga sa mga aso. Maraming Pilipino ang nag-aalaga ng mga aso bilang alagang hayop, kasama sa tahanan, at itinuturing na kaibigan. Ang pagkain ng aso ay isang lumang kaugalian ng ilang tribo sa hilagang bahagi ng Pilipinas na ginagawa sa mga espesyal na seremonya, pero ito ay hindi na tinatanggap ng modernong lipunan ng Pilipinas. Kaya't sa susunod na marinig mong sinasabing kumakain ng aso ang mga Pilipino, linawin mong ito ay isang kasinungalingan at isang bahagi ng lumang kaugalian na halos tuluyan ng nawala. Dalawa. Nakikipagrelasyon ang mga Pilipino para sa pera o dokumento. Maraming palabas sa T V at kwento sa social media ang nagpapakita ng mga Pilipinong nakikipagrelasyon sa mga dayuhan para sa pera o para makakuha ng green card, pero hindi ito totoo sa karamihan ng mga Pilipino. Ano ang katotohanan? Ang pag-aasawa o pakikipagrelasyon sa dayuhan ay hindi lamang para sa benepisyong pinansyal. Maraming Pilipino ang kayang magtaguyod ng sarili nilang buhay sa Pilipinas o sa ibang bansa nang walang tulong mula sa isang dayuhan. Maraming Pilipino ang may kakayahang maglakbay at magtrabaho sa ibang bansa sa sarili nilang kakayahan. Totoo na may ilang Pilipino na nagpapadala ng pera sa kanilang pamilya, pero ito ay dahil sa pagmamahal at malasakit, hindi ito sapilitan o obligasyon. Ang pag-ibig ay totoo at hindi lamang tungkol sa pera o benepisyo. Ang mga Pilipino ay kilala sa pagiging mapagmahal, tapat, at maalaga sa kanilang kapareha, anuman ang lahi o estado sa buhay. Maraming Pilipino ang nakahanap ng tunay na pag-ibig sa kanilang mga dayuhang asawa o kapareha, at ang mga relasyon na ito ay nakabatay sa pagmamahalan at hindi sa pera o dokumento. Kaya't sa susunod na marinig mong ang mga Pilipino ay nakikipagrelasyon lang para sa pera, ipaalala mong ito ay isang malupit na stereotype na walang batayan.
Isa. Mapanganib sa Pilipinas. Kapag nabanggit ang Pilipinas sa mga balita, madalas na napapansin ang mga ulat tungkol sa krimen, kaguluhan, at kalamidad. Dahil dito, iniisip ng ilang tao na ang Pilipinas ay isang mapanganib na bansa, pero malayo ito sa katotohanan. Ano ang katotohanan? Maraming bahagi ng Pilipinas ang ligtas para sa mga turista at dayuhan. Ang mga sikat na destinasyon tulad ng Boracay, Palawan, Siargao, at Cebu ay maayos na pinamamahalaan at may sapat na seguridad. Ang mga krimen sa Pilipinas ay karaniwang nakatuon sa ilang lugar lamang at hindi sumasalamin sa kabuuang kalagayan ng bansa. Taon-taon, libu-libong turista mula sa iba't ibang bansa ang bumibisita sa Pilipinas nang walang anumang problema sa seguridad. Ang Pilipinas ay ligtas, maganda, at puno ng mababait na tao. Iyan ang sampung pinakamalaking kasinungalingan tungkol sa Pilipinas. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at mag-iwan ng komento. Maraming salamat sa panonood.